Have a blessed day, mga kababayan. Welcome back sa aking channel, OFW KSA. So, ang pangalawang yugto, mga kababayan, na tinangkang halayin ng isang rider ang kanyang pasahero. Ngayon po ay sinamahan na ng mga staff ni Senator Raffy Tulfo sa himpilan ng pulisya para po tuluyan ng sampahan ng kaso ang rider. So panoorin po natin ang mga video nito, mga kababayan.
You guys, dyan sa Angkas, kayo ang pabaya sa inyong mga kliyente.
Tama po yun, Mr. Senator, no? Inabot po kami ng 7 to 8 days bago po namin na naiharap yung pong ating pasahero doon po sa ating biker. And that by any standards po is unacceptable. Rest assured po, Mr. Senator, we are not running, we are taking accountability and responsibility for it.
How often do you conduct drug testing sa inyong mga riders?
Meron po kaming annual, Mr. Senator.
Dapat meron kayong regular testing sa inyong mga riders. Hindi po annual. Kasi annual, alam ko na, Enero na ngayon, magda-drug test, hindi mo nagagamit ng shabu para maging malinis. Dapat meron kayong regular drug testing.
Well noted din po, Mr. Senator, doon po sa random drug testing natin at intermittent periods po of the year.
Naibaba na nitong rider yung shorts nitong victim, at binaba na niya kanyang pantalon, papatungan na lang niya at nung makita niya may dumaan, kumari pa siya ng takbo, pero bago tumakbo, kinuha muna yung mga wallet, cellphone, and pera. So, suspension lang yan. That should be sibak.
Mr. Senator, yung pong suspension is subject po doon sa investigation na gagawin po ng ating kapulisan. So it's not permanenteng ito po yung action natin, but it's more of habang nag-iimbestiga po yung ating kapulisan, pending po the findings, hindi po siya makakapasok sa aming app. Pero after po ng findings ng kapulisan at meron po talagang probable cause, we definitely remove them po from the app, sir.
Pero dapat para naman mabawas-bawasan yung sama ng loob ng biktima, sibakin nyo.
We hear you po, Mr. Senator. And
He's a danger to the society. Depende lang kung makasuhan siya at makulong kasi I'll make sure he'll pay for it for what he did to the victim.
Kumusta, ma'am, ang nararamdaman niyo ngayon mula nung naidulog niyo na finally sa programa itong problema ninyo nangyari against sa angkas rider?
Sa ngayon po, feeling ko po makakamit ko na po yung hustisya na pero parang pinagkakait po sa akin nung po mga unang nakausap ko. Since na pinabalik-balik po nila kami doon po sa police station na pinuntahan namin, tsaka doon po sa barangay hall. Kaya sa ngayon po, sana po matulungan po talaga ako na makamit po at tsaka maikasuhan ko po yung rider.
Ano po ang sinabi sa inyo ni rider sa barangay or humingi man lang ba ito ng tawad sa inyo, ma'am?
Hindi po siya humingi ng tawad po. Nagsabi lang po siya doon na nasakay niya po ako.
Ang sabi niya, wala po siyang kinuwang mga gamit ko. At ang pinakamasama po doon, ako po yung binabaliktad niya na parang ako pa po yung nag-aaya sa kanya na makipagtalik. Ang sinasabi lang po niya doon yung sa representative po, wala daw po siyang rights dahil nga po ang pinasampahan namin yung rider po. Bali, papagitan lang daw po siya kung ano daw po yung maging desisyon. Pero ang inaano po kasi nila doon po sa barangay, settlement po talaga kaagad. Ni minsan, di po nila kami tinanong kung gusto naming mag-file ng kaso po.
Etong si rider, ma'am, nung binabaliktad ka niya, ma'am, anong sinabi po ninyo nung sinabi niyang parang ikaw pa ang nag-aay?
Sinabi ko po sa kanya, patunayan niya kung may mga proof siya na ganun po yung ginawa ko. Nung kausap po namin siya, ngingisi-ngisi po siya na parang sinasabi niya na parang kasalanan ko pa po na nag-book ako ng ganun. Yun po yung pinapalabas din po nila sa barangay na dapat po hindi ako nagbubook sa hindi ko po alam na lugar, dapat hindi daw po ako nagpupunta. Ang sinasabi ko naman po, kaya po ako nag-book ng angkas, since na apps nga po, registered po siya sa LTO, kaya nagtiwala din po ako. Hindi ko naman po alam na ganun po yung gagawin ng rider sa akin. Ang purpose ko po, kung bakit po ako bumalik po dun sa programa niyo, para po mabigyan na lang po ng hustisya yung nangyari sa akin. Kasi po, ang ginagawa po kasi nung angkas, paulit-ulit lang po yung sinasabi nila. Nung hinarap po nila yung rider nila, ako pa po yung binabaliktad. Hindi din po nila kami tinanong kung gusto ko po magkaso. Ang sinasabi po kaagad nila doon, settlement, kasi pag nagkaso daw po, mahabang proseso. Yung rider po, oo lang po siya ng oo, hanggang sinabihan na po niya na manganganak daw po yung asawa niya, may baby daw po siya. Nabaliktad pa po ako na ang sinabihan pa po ako dun po sa barangay, maawa daw po ako sa rider kasi manganganak daw po yung asawa, tsaka may baby po. Yung rider naman po, wala naman po siyang ibang mga sinasabi, hindi nga po siya humingi ng tawad sa ginawa niya, dinideny niya pa po yung pagkuha ng gamit ko.
Ano pa po ba yung mga nanakaw, kinuha niya, ma'am, sa inyo?
Yung mga ID ko po na laman po ng wallet ko, may cash din po ako doon. May mga ibang gamit po doon tulad po ng ATM ko, yung ibang mga card po, pati po yung mga ID ng asawa ko nasama po doon.
Binalik ba niya itong mga cellphone?
Wala po silang binalik.
Kayo po ay desidido, ma'am, na magsampa na po talaga ng kaso.
Opo, desidido na po ako na makasuhan po yung rider dahil po sa ginawa niya at saka po dun sa mga malicious accusation niya din po sa akin.
Ano yung lesson na natutunan mo from what happened?
Huwag po magtitiwala kahit po na apps po yun or registered. Hindi po natin alam yung magiging ugali or magiging nasa isip po ng mga tao. Gagawa at gagawa po sila ng masama kung gugustuhin po nila. Para dun sa rider, magsabi ka na ng totoo. Kasi naiipit tayong lahat. Hinahanap ko lang naman yung kooperasyon nyo na hindi niya mabigay sa akin na paulit-ulit nyo kami pinabalik-balik. Tapos nung nakausap ka, babalik rin mo pa kami na parang ako pa yung may kasalanan na nag-book ako. At kailangan ko pang maawa sa'yo dahil may pamilya ka. Parehas lang naman tayong pamilyadong tao.
At pinuntahan po ang lugar na kung saan ay tinangkang halayin ng rider ang kanyang pasahero, mga kababayan.
Ate, pwede mo bang i-explain saan ang ruta ninyo at saan kanya binaba at saan niya ginawa itong pagnanakaw and yung ginawa niyang kahalayan sa'yo?
Bali nanggaling po kami dito sa bandang kaliwa po, umakyat po siya dyan. Ito po, pinarada niya po dito, dito po kami bumaba. Tapos hanggang dun po niya ako hinila. Yung hindi po, yung matataas po talaga yung talahib na hindi ka po makikita ng mga taong dumadaan.
Saan banda yun, ma'am? At nung gabing na yun, ma'am, as in, sobrang dilim.
Opo, dito po, kapag po naandito ka, hindi ka po maaaninag ng mga nasa labas po, mga dumadaan. Lalo na po't nakahiga kami, tapos po nakaano, opo, naitulak niya po ako dito.
Ano pahiga ka dyan, ma'am?
Tapos nandito po siya sa may harapan ko na nakaluhod po. Kapag may dumaan po, hindi po kaagad na makikita po.
Saan po yung dalawang mag-asawa nakakita sa inyo?
Dito po, dumaan po sila dito.
Diyan sa may tulay.
Yes po, hindi po nila kasi kami makikita din since na sobrang dilim po. Pagdating po dito, nung umalis na po yung rider, tsaka na po ako nagsuot po nung underwear ko po at tsaka yung short. Nagtatatakbo na po ako ng hingi po ng tulong.
Ibig sabihin mo, ma'am, na ibaba niya pati yung underwear niya.
Opo, natanggal niya po yung short po tsaka yung underwear po. Yung sa may parteng kaliwa po ng hita ko, dun po na natanggal lahat, naiwan po yung short ko dito sa kabila pong hita.
Pero wala naman siyang nahawakan sa'yo, ipinasok.
Wala po, kasi namulatan ko po siya nung pagtanggal niya na po nung short ko eh. Nakita ko po na mag-a-attempt pa lang po siya na magtanggal po din, magbaba nung kanyang pants.
At nung akmang sisigaw ka, tinakpan niya ang bibig mo.
Opo, kasi nagulat po siya eh. Pagdilat ko po, yun po, yung tinaas na po niya yung damit ko, tapos po, tinakip na po niya sa bibig ko, pasama po yung kamay niya.
So ngayon nga, ang isa sa gagawin natin, ma'am, ay sana ma-locate o mahanap natin yung dalawang tumulong sa iyo, ma'am, at maaari sila makapagbigay din ng salaysay at maging witness din, ma'am, sa nangyari sa inyo. Idudulog na natin to sa PNP para agaran, ma'am, ay mahanap natin sila at makapagsampa tayo ng kaso, no?
Salamat po.
At pumunta na nga po sila sa himpilan ng pulisya para po magsampa na ng kaso laban sa rider, mga kababayan.
Sir, paano ba magiging proseso natin ngayon?
Ngayong araw, naipile na nga po natin yung reklamo laban dito sa isang suspect natin na si Aurelio Subiera. So ang isinampa po nating reklamo laban dito sa angkas rider is yung attempted rape saka yung theft dahil sa pagkuha po ng mga personal na belongings ng ating biktima. Mag-aantay po tayo, no, na masabpinahan, mga 2 weeks po yan, sasabpinahan tapos magkakaroon po kayo ng hearing para doon na po may proseso yan. Pag hindi po siya umattend, lalabasan po siya ng warrant, so pwede po natin siyang arestuhin doon.
Magandang hapon, ma'am.
At na-receive na po ng Chief of Pasig District Office ang reklamo laban sa angkas rider, mga kababayan. At sinabi na po ang tamang proseso para mabigyan at matanggalan na ng lisensya at mabigyan ng hustisya ang biktima ng angkas rider, mga kababayan. At meron nga pong mensahe ang Chief of Pasig District para sa mga angkas rider na driver, mga kababayan.
Magandang hapon, Ma'am Clint.
Magandang hapon.
Ano ba ang magiging proseso nito at nais din namin na matutukan itong kung kinakailangan masuspinde o matanggalan ng lisensya sa ginawa po nitong angkas rider kay ma'am, eh paano ang magiging proseso natin, ma'am?
Okay, sa ngayon po, ngayong oras na to, nireceive namin ang police blotter from the victim against the sa alleged angkas, oh yeah, na nagkaroon ng issue sa SOCMED. Sa ngayon po, ang proseso na ito ay magsisimula from here and then we will endorse it to LTO Regional Office under our Intelligence and Investigation Division. So, maghihintay po tayo ng advice from the top management. Bibigyan na lang po kayo ng abiso kung kailan po kayo pwedeng magpunta, both parties. Kailangan po kasi magkaroon po ng proseso ang kaso na ito.
Dito po ba sila maghaharap if ever?
Sa regional office, LTO NCR sa Araneta Avenue. So, sa mga angkas driver at sa lahat ng mga professional drivers natin na nagmamaneho ng mga for hire, ingatan po natin ang ating mga pasahero. Ngayon po dumulog dito ang complainant. Siguro hindi po lingid sa kaalaman ng iba ang nangyari dahil nasa social media naman. Sana po ay alagaan din natin ang pagkakaroon ng lisensya kasi hindi po ito karapatan, pribilehiyo lang po ito.
Humingi na po ng dispensa at patawad ang CEO ng Angkas, mga kababayan, at nabigay na rin ng tulong sa biktima ng angkas rider.
Yun po, sir.
Magandang hapon. So Carla, sa unang-una, ako ay humihingi talaga ng paumanhin at patawad na nagtagal ng ganito, no? Yung resolusyon ng kaso at hindi mo naramdaman yung support. You shouldn't feel that way.
This should have been escalated much faster and nakita naman po natin na talaga pong kailangan ayusin natin yon on our end. So doon I really apologize. I hope that you can forgive me. Ang magiging promise ko lang sa'yo is talagang we've taken the necessary steps na ma-handle ito ng mas maigi. Dahil sa nangyari na to, meron tayong ginawang sexual harassment hotline and other kinds of harassment na hindi na dadaan sa regular na mga aksidente, mga complaints ng customer para ma-escalate natin ng tama at mas mabilis at hindi kung sino-sino kinakausap, paulit-ulit mo sinasabi. Diyos ko, I can just imagine kung ano yung naramdaman mo na paulit-ulit mong sinasabi kung ano yung nangyari. Gusto ko rin magpasalamat kay Senator Tulfo na raise yung awareness natin dito. Mahirap man, ang payo ko talaga is really file the case. Nandito po kami para tumulong. I know you have help already from Senator Raffy for legal, but also beyond legal is the medical counseling. Importante po rin nga maproseso natin yung nangyari at magkaroon po tayo ng tamang pagpo-process. Gusto kita bigyan ng personal assistance ko, no, in terms of, sa nawala na gamit, doon sa hindi ka nakapagpasok.
Itong ibibigay, ma'am, ni sir ay voluntary po na kumbaga siya po mismo ang nag-invite sa atin. Bigay and hindi ito areglo. Okay, ma'am, to clarify lang din sa ating mga netizens na nanonood. Bakit po kayo naiiyak ngayon, ma'am?
Kasi ilang araw po yun eh. Ilang araw akong parang binabaliwala ng customer service nila. Eh, kaya naman palang malulutas to. Bakit parang lalo pa kasing pinalalala nung mga nahuling nakausap ko na staff nila. Kung noon pa pala, naisabi na to or naiparating na dun sa mga mas may alam, eh di sana hindi na kami umabot na. <laughs> Gusto ko lang naman malagot yung rider sa ginawa sa akin eh. Tapos parang ako pa yung pinahihirapan. <laughs>
Confirm lang din namin, sir, if tama ba itong pangalan niya, Aurelio po talaga, and yun yung mga sa biodata niya, sir, siya po talaga ito, tama?
Yes, tama yung pangalan niya. He will not be doing rides with us anymore.
Ang gusto ko lang naman po, managot po siya dun sa ginawa niya. Or mawalan po ng lisensya para hindi na po niya gawin sa iba yung ginawa niya sa akin. Kung nanonood man siya, magsabi na siya ng totoo. Kasi lahat naman ng sinabi ko, yun talaga yung nangyari, lahat tumutugma. Ibang-iba yung mga sinasabi niya, puro pakabastusan.
I think pwede tayong kumuha ng medical counselor, ha, para sa iyo, ha, para rin sa pamilya mo kasi hindi lang to issue sa iyo pero issue rin to ng pamilya, lalong-lalo na si Mr. Sa mga riders, alam niyo naman po yung training niyo. Meron po tayong extensive po yung training natin sa mga ganitong bagay. And kaya tayo may platform na ganito para natatrack natin. And you always have to make sure na ang mga pasahero natin safe lagi. At yung safe, hindi lang yan sa aksidente. Safe din sa tao. Sana we can set the bar higher for all public transport na suportahan po natin yung plataforma na kayang isaayos at i-monitor at magkaroon ng response dito sa ganitong klase ng mga insidente.
Papasalamat po ako na ngayon may aksyon na po kayo talagang ginawa dun po sa mga naging report ko po sa inyo. Sana po matulungan niyo din po ako na mabigyan po ng parusa yung ginawa po sa akin ng rider po ng angkas.
I will give you my personal number and make sure na you keep me posted if you feel uncomfortable, if you feel na hindi masyadong umuusad, magawan ko agad ng paraan.
Idol Raffy, maraming salamat po. Nakapagsampa na po ako ng file ng case po dun po sa rider. Tsaka sa angkas din po na nakapag-get in touch na din po ako sa kanila para po ma-aksyonan na din yung naging hinaing ko po sa kanila. Maraming salamat po. Sana marami pa po kayong matulungan na kagaya ko po na nagkakaroon po ng kaso na hindi kaagad-agad na na-aksyonan. Maraming salamat po ulit sa naging aksyon na ginawa niyo po. Mabuhay po kayo at sana marami pa po kayong matulungan.
Maraming salamat sa inyong panonood, mga kababayan. So comment lang po kayo sa inyong mga reaksyon. At sana po nakakuha tayo ng magandang aral sa mga video na ito. Maraming salamat po sa inyong panonood, mga kababayan. To God be the glory. At nakatanggap kami ng mensahe mula kay Carlo Castro, Head of Public Affairs ng Angkas. At ayon sa kanya, nag-report daw ang misis ng rider at sinabing 4 na buwan na raw na nawawala ang kanyang mister. Kung kayo ay may impormasyon tungkol sa kinaroroonan ng rider na ito, maaari kayong mag-report sa pinakamalapit na himpilan ng pulisya, mga